Ang Subclass four eight two o ang T S S visa ay may tatlong streams. Ito ay binubuo ng short stream, medium stream at labor agreement stream. Ang short stream ay ginagamit po ng mga employer natin upang punan ang mga short-term positions. Ito po ay tumatagal ng two years o four years kung meron itong International Trade Organization Agreement. Pero kalimitan, no, mas, uh, um, laging ibinibigay ito ng two years na po pwede namang i-renew after two years. Ang medium term naman ay ginagawa ng mga employer upang punan, no, ang labor shortages sa medium critical skill. Ito ay tumatagal ng four years at matapos ang ating mga kababayan na makapagtrabaho ng tatlong taon dito sa T S S visa ay po pwede silang magkaroon ng transition to permanent residency. Kaya napakaganda po ng medium term na yan. Ang ikalawa, ang ikatlo naman po ay ang labor stream. Ito pong stream na ito ay ang employer ay mayroong agreement sa Commonwealth upang kumuha, upang makahimok ng mga manggagawa mula sa iba't ibang bansa. Kaya naman po, um, uh, napakarami, no, ng streams na po pwedeng applyan ng ating mga kababayan at ang mga holders ng T S S, no, habang existing po ang inyong visa ay kayo po ay maaari lamang makapagtrabaho sa Australia doon sa employer na nag-sponsor sa inyo at, uh, ganoon din naman po na doon din lang kayo makapagtrabaho sa occupation kung saan kayo ininominate, no? Again, ito po ay makakapagtrabaho lamang kayo doon sa inyong employer, kung sino nag-sponsor sa inyo, at doon sa occupation na inyong, uh, kung saan kayo na-nominate, no? Kayo naman po ay madadala rin ninyo ang inyong mga dependents, no? Ang mga dependents po natin ay maaaring ating partner or spouse at mga anak. So, um, minsan, ang ating mga employer, ang dinadala muna dito ay ang main applicant bago ang dependents. Bakit? Kasi minsan mayroong mga concerns and issues ang mga dependents, lalong-lalo halimbawa sa isyong medikal. Ito pong isyong medikal ay makakapagpabagal doon sa uh, working visa o T S S visa na pinoproseso ng ating immigration. So hihintayin po na maklear pa, for example, ang isyong medical bago ma-approve ang visa. Kaya naman, ang ating ibang mga employer ay minamarapat na unahin muna ang main applicant at isusunod ang kanilang mga dependent. There are three stages ng visa na ito, no? Dito sa T S S uh, program, meron tayong tinatawag na sponsorship, Mayroon tayong tinatawag na nomination at visa application. Ito ang tatlong stages ng T S S visa stream. Ang sponsorship ay ang tinatawag na, uh, standard business sponsorship kung saan ang employer, no, ang nag-a-apply sa Australian government para maging approved, uh, standard business sponsorship, at pinakikita nito ang ilan sa mga papeles at mga datos na kaya niya, na, na kaya niyang, um, na siya ay operating sa Australia bilang isang, um, registered business. Ang sunod naman ay ang nomination, no? The employer nominates an occupation for a prospective T S S visa applicant or existing T S S visa holder. Mapapansin natin dito sa binanggit ng immigration na meron dalawang klase ng T S S visa applicant, isang prospective, no, o yung bago, at yung isa naman ay existing T S S visa holder. Kasi minsan mayroong mga, uh, manggagawa na galing sa ibang employer na gustong lumipat, no, sa ibang employer, kaya ang tina-, ang gagawin lamang ay ang nomination. So, ang nomination ang second step ng T S S visa, uh, at, um, ang ikatlo naman ay ang tinatawag na visa application.